Ngayon po kasi, yung pong mga palay, pausbong na yung pinakabunga. <clears throat> Ang nagiging problema po kasi diyan, yung mga ibon, ibong maya, okay. Ayan, magugulat din si Garden Buddy. Meron po kasing sabing, uh, anong tag dito? Ibong maya or mayang palay bang tawag doon? Na term? Yan yung maliliit na ibon, kanina may lumilipad dito eh. Inuubos po kasi yung ano, yung mga bunga ng ano, ng palay.
Palay.
Kaya ang gagawin po niyan, instead na yung other one, may isa kasing way ng panghuhuli ng ganong klase ng ibon. Yung ginagamitan ng lambat at saka yung gumagawa lang talaga eh, tagang um, skills. Okay? Oh, <laughs> doon pa pumutok. Pinakita mo ba? Welcome to my YouTube channel, Gaylord, your garden buddy. Hello, hello, hello mga ka-garden lovers.
Dito sa kabila.
Kasama ko po ang aking pinsan, si Annalyn, and ang aking bayaw ni si, si Kuya Ed, uh, Edward, okay?
Ayun, dami.
Andito kami ngayon sa bukid, okay? Uh, para magpaalis nung mga, bigla akong hiningal doon ah.
Ayun, ayun, ayun.
<laughs> Magpaalis nung mga mga ibon.
Ay, sige, Annalyn. Hala, hala, oh.
Kasi ngayon po kasi, pag panahon na na tipong palabas na yung pinakabunga ng palay, pinupuntahan ng maliliit na ibon. Ang tawag sa ibon na yun ay yung, sa amin ah, yung sa Ilocano is bil, bilit tulang.
Ibong Maya.
Yung maliliit, yung, ah?
Mayang palay. Mayang palay.
Mayang palay.
O, dito.
Oh, mayang palay daw sabi ng aking bayaw. Ayan. But this is the, uh, tawag dito? Ano bang term na ganito?
Kinakain kami yan.
Sosyalin. <laughs> Yung bang, isang way po kasi para paalisin ang tag dito, yung ibon na yon, meron silang ginagamit, no?
Pang pampasko.
Yung pang, panghuli talaga. Kaya lang, ito po kasi parang sa lawak niyan, ipakita mo to na po. Parang sa lawak po nito, hindi po ganun kadali na pupunta ka dyan, then gagamitin mo yung panghuli. Kasi minsan sama-sama yun, ako Edward, no? Marami, no?
Isang kumpulan yan eh.
Isang kumpulan. Kaya, ito yung isang way
Mga dalawang daan. Ay,
Sulit yun eh.
ng pang, pangtaboy ng mga ibon, gumamit na ng ano,
<laughs>
bitis.
kwitis. O, di ba? Siyalin. Firework. Ibig sabihin kasi, ta- yung tunog, di ba? Kung ako nga kanina nagulat eh. <laughs> Kung ako nga nagulat kanina, ibig sabihin maganda yun na pang ano, pangtaboy doon sa mga ibon. Okay? Tingnan po natin ha.
Along the way, no, kanina, di po ba meron dun sa pinaka-teaser ko, kasi lahat po dito ay ano eh, taniman ng palay. <laughs> Magugulat si Garden Buddy. Ayan, nakikita po ninyo? So, ibig sabihin, no, Happy New Year. <laughs> Malapit na ang, <laughs> malapit na ang New Year. Ayan. So, meron, ganun yung way po ng ano ha, ng pagpapaputok. Of course, dapat alam mo yung ano, yung paano magpaputok. Dito, dito tayo nako. Pag ganun tayo, ikutin natin. Ayan. Oh, dali, isa-shout ko yung magwapong kwan.
Puta.
Oh, sinong gusto mo i-shout out, Edward? Ha? Ha? Ito yung gwapo kong bayaw.
Ikot kayo doon. Ikot kayo doon. Ng...
Uy, ngumiti dyan, oh. Yung mga taga Bulacan. Oh.
<laughs> Sige na.
<laughs> Hindi, naiya pa siya.
Ikot kayo doon, doon.
<laughs> Hindi, mayayain po talaga yan.
Huwag kayong ano sa gitna ah.
Ha?
Huwag kayong ano sa gitna at may nakita akong karsain kahapon yan.
Ah, hindi. Dito lang.
May nakita akong karsain kahapon yan.
Oh.
Opo. Tapos sa kay Annalise sa tapat na yun, kung tumungo. Eh, sabi mo, lumayo siya ron. Tanga niya talaga.
Oy, Len. Lumayo ka raw dyan kasi kahapon may ahas dyan.
<laughs>
Di man natatakot yan eh.
Okay?
<laughs>
So, kahapon daw po, sabi ng bayaw ko, meron siyang nakitang ano dito. Ah, uh, yung anong klaseng ano na yan?
Kaluson
Manawal na ahas, yeah, cobra.
na cobra.
Okay? So, cobra, minsan ahas, minsan naman
Dala mo pala yung sinte.
Iniinom.
iniinom, energy drink. Ayan, okay? So, hindi hindi po pupunta si Garden Buddy dito sa part na gitnang yan. Lalo dito sa may pilapil. Kaya nga tignan niyo po sa part na ito, kahit papaano, maganda-ganda rin kasi nga uh, nakikita natin, this is safe, no?
Gawin mo na lang.
This is safe. Para makita natin kung may gagapang. So ito yung ano ha? Ayan.
Pilapil.
Yung ano, Kuya Edward, ang tawag dito?
Sa,
Yan o sa, yan, ganyan.
ano yan, ano eh, banbanti dito yan, pero parang banderitas.
Ah, ban, ban, banbanti.
Dito ah.
Makikita niyo po yung mga puti-puti dyan. Yan yung sinasabi nila na banbanti. Yung parang pangtaboy din. Hindi ba doon sa palabas, yung parang uh, mag-ano ka ng parang tao?
Tao.
And that is, is it crow? Yeah, it's a crow. Parang ang mindset na kapag nakita halimbawa ng ibon, hindi na sila basta-basta pupunta kasi nga parang may tao. Pero honestly, itong mga ibon ito, wala lang po kasi ngayon. Pero itong ibon na ito, napakata, napakatatalino po niyan. Alam nila na yung crow na yan, hindi gumagalaw, pupunta at pupunta, kakainin pa rin nila yung pinakabunga ng palay. Okay? So, yan po ha.
The next time, pag may pagkakataon talaga, ipapakita ko po sa inyo yung nandyan yung maraming ibon. Pero okay na lang din. Kasi nga, kapag kinain po kasi ng ano yan, ng mga ibon, syempre, of course, sayang naman yung mga bunga ng palay na makakain nila dahil mababawasan of course yung magiging ani. Ganun lang naman po. I-flex mo nga dito na, i-flex mo ngayon pa. Oh, dito, ikot tayo. Ganito po kasi dito sa amin Zambales. Merong mga areas. So ito yung malapit na papunta sa bundok. Galing doon sa National Highway, most probably around one kilometer lang. Yung access po namin, maganda naman. Kaya lang pagdating dito, of course, no? Meron ding daanan. Ayan, kikita po ninyo. Ito magandang ano ng ano ng baka. Ah, tignan niyo ito ha. Madalas pag sa landscaping, kung Carabao grass lang ang hanap po ninyo, pakita mo na kung this is kind of Carabao grass. Marami dito, no? Ang kinaganda lang ng ganitong Carabao grass, maki, ma, maano nyo po ah, mai, mai-differentiate po ninyo, may ko-compare nyo sa iba. Ito po yung klase ng ano, Carabao grass na kulay pula. Ayan oh. Maganda po ito. Ayan. Yun yung isang sikreto na hindi alam ng iba. Kasi sa landscaping, o biglang napunta sa landscaping, kasi nga po si Garden Buddy ay isang landscaper. At least, dahil nandito po ko, isi-share ko lang din sa inyo kung ano nga ba yung, tag dito, yung Carabao grass. Kasi ang iba hindi po nila alam yan. Kaya ako, kapag may landscaping na kung saan ang gusto ng client ay Carabao grass, pumupunta-punta lang po ako dito. Honestly, mayroong area dito eh, na lahat talaga Carabao grass. Maraming klase ng Carabao grass. Ito, merong pula, yung pinakapuno, maganda yon. Then, other one, yung green, green na green. Kasi depende na nga lang kasi yon. Ang kinaganda ng Carabao grass kasi is yung low, main, low maintenance, at the same time, ano, uh, mura lang kung tutuusin. Yan yung sekreto na hindi nila alam na ang Carabao grass lang ay kinukuha lang sa bukid-bukid. Hindi katulad ng bluegrass at saka ng the other one is frog grass na kailangan mo pang pumunta doon sa Bulacan para lang mamili kasi nga itinatanim po nila yun ng sinasadya. Ayan. Ayan po ha. O, tingnan po natin dito. I-flex mo ulit doon ako. Flex mo ulit doon. Hindi po tayo lalapit ng ano, ng medyo, what's this? Malapit po dito sa may uh, pilapil, uh, to be safe, no? Kasi delikado nga po.
Hindi po kasi natin maiwasan eh. Parang pag ganyan po kasi pilapil, tapos hindi pa masyadong malinis, most probably kasi nandyan yung ahas.
May mga butas.
Mga butas-butas. Okay, isang ano na lang po, isang putok na lang. Pakita natin doon. Lapitan natin ako.
Ayun, gumilid ka mo sa mama.
Ha?
Gumilid-gilid.
Oy, Len, tignan mo dyan ha.
Baka mabugaw niya yung maalis niya.
Okay. Ito po mga, mga ano po to, mga makahiya. Makahiya or the other term in English that is shrinking mimosa.
Kahapon ang dami.
Oh?
Oo, nagpudpod. Ngayon medyo ano na eh.
Eh, baka busog na sila kaya wala na sila. <laughs> Kahapon daw po napakarami. Eh sabi ko, baka busog na kaya hindi na bumalik.
Ano na yun.
Ayan. O, tingin dito. What's up mga ka-garden lovers? Andito po tayo ngayon sa ating farm para sa ating pa-shoutout. Ayan. Kay Ma'am Arjen Macaspac, kay Ma'am Melba Flores Belen, kay Ma'am Gavis Garden, no, it's, ito po, iisa lang din kay Ma'am Josephine Espinola Castillo. Isa lang din po yan. Hello po. Ayan. Kay Ma'am Josette de Pedro Martinez. Kay Ma'am Jennifer Abria. Tama po ba? Oh, kay Janie. Ayan, ingat ka dyan ha. Ayan. I think nasa Israel siya. Then kay Ma'am Florita Topic Shadwell. Hello ma'am, na lagi rin pong nakashare sa aking post. No? Thank you very much. Kay Ma'am Biel Len. Ayan. Kay Ma'am Nicole, na nakikita ko lagi si Green Hearts. Natutuwa po ako talaga dyan. Kay Ma'am Joanna Marie Escocio Gabon. Kay Ma'am, is it Naz Gel uh, Itaras? I think this is La Lizelle Zarate, no? Pag titignan ko po siya pabaliktad, no? Alam na ni Ma'am yan, no? Kay Ma'am Arlene Malabanan, kay Ma'am Maria Nina Jose, and kay Ma'am Edna Ladip Iscanilla. Ayan. Uh, sana'y patuloy niyo rin po akong suportahan dito sa aking YouTube channel dahil marami po akong nakaprepare na videos po para sa inyo. Sa landscaping tutorial, sa farming, sa pamamasyal, sa promotion ng delicacy, sa products ng Zambales, at the same time sa, sa ating mga kaibigang mga artista.
Oh, ito pong aking pinsan na si Annalyn, no? Nung nakarang araw lang ay nandun sa Okada. Uh, nag, ta, bago pumunta ng Okada, eh nagpaano pa kami. Nag, siya, nagpa-manicure, pedicure, tapos nagpamasahe, tapos si Garden Buddy naman ay, ang tawag dito?
Nagpa-facial.
Nagpa-facial, no? Pero tignan niyo naman, ngayon, balik sa buhay, Inday, magbubukid. Oh, pero maraming pera to in fairness, ha. Ayan, maraming pera kasi sa palay. Oh, meron kang gusto i-shout out. Ah.
Shout out kay Ate Heidi.
Ah, ayan, okay. <laughs> Kaya Ate Heidi, nakasama po niya doon sa, kasama ko namin doon sa Okada.
Okada.
<laughs>
Ayan. Ayan mga ka-garden lovers, sa tingin doon, tapang pinali. Oh, sosyalin ha. Okay. Uh, sana patuloy niyo pa rin uh, antabayan, of course, ang aking mga vlogs. Sa uulitin, it's Gaylord, your garden buddy. Bye-bye.
Bye.
Ayan.